Alright mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Sumainyo ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Ngayong araw na ito, patuloy tayong mag-aaral ng kanyang salita. Ang ating pong aaralin ngayon ay yung unang Juan 5:7, sapagkat dito marami ang hindi nakakaunawa at ipinapalagay pa nila na ito raw yung 3-in-1 God na Trinitarian, yung kanilang pananampalataya. At dito nila kinukuha na meron daw God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Yun ang pagkakilala nila at pagkaunawa sa talatang ito. Kaya ating tutuklasin, alamin natin kung itong ang bagay na ito ay meron pong tinatawag na 3-in-1 God. May tatlong persona sa isang Diyos. At yung talatang iyon, ang basehan nila para ipagpatibay nila na yun ay may tatlong persona sa isang Diyos. Ano? Kaya't halika't alamin natin sa Banal na Kasulatan at basahin natin. Nang sa ganoon maunawaan natin ano ba ang nilalaman nito? Ano ba ang dapat nating maunawaan sa talatang ito? Kaya't halika, unawain natin sa Banal na Kasulatan at basahin po natin. Ngayong araw na ito, magbasa po muna tayo ng mga komento. Una po sa lahat, disclaimer lang po, itong ating babasahin mula po kay Sorina ay isang bagay na pagpapalinaw po. Ano ho? Hindi po para tayo magkaroon po ng pagtatalo sa mga bagay nito. Pero kung tayo po ay may kanya-kanyang paniniwala, I respect that. Ano po? Pero kung ang inyo pong paniniwala ay iyan, ay hinahayaan ko po kayo. Pero kami po ay nagpapalinaw lang po sa mga bagay na binabasa natin sa kasulatan. Kaya ito pong komento ninyo ay amin lang pong ililinaw. So babasahin ko po, ano ho? Ito pong inyong talata na ibinigay ay hinango po ito sa King James Version. So babasahin po natin sa English version. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, Son, and the Holy Ghost, and these three are one. KJV, there is no Trinity word, however, 1 John 5:7, 3 in 1. So kayo na rin po ang may sabi, ano po, na kung saan walang salitang Trinity. Pero ang sinasabi po ng kasulatan, bawal po magdagdag, bawal po magbawas, sapagkat ito po ay may kahatulan. Ibig sabihin, may parusa ang magdaragdag ng salita. So mag-ingat po tayo. Basahin po muna natin yung bilin ni Apostol Juan sa kanyang mga sulat. Basahin po natin. Revelation 22:18. So King James Version po ang ating babasahin. Ano po? Para ito rin po ang aming ibabalik po sa inyo. Kasi po kayo ang nagsabi ng walang salitang Trinity. Kaya ang sinasabi po ni Juan sa kanyang mga sulat, For I testify unto every man that heareth the words of the prophecy of this book.
If any man shall add unto these things, God shall add unto him that plagues that are written in this book. And verse 19, and if any man shall take away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life, and out of the holy city, and from the things which are written in this book. So babasahin po natin sa Tagalog ano, para magkaroon po tayo ng paglilinaw sa verse 18. Sabi po dito, Apocalypse 22:18, aking sinasaksihan sa bawat taong nakikinig sa mga salita ng hula ng aklat na ito, kung ang sino man ay magdagdag sa mga ito ay daragdagan siya ng Diyos ng mga salot na nakasulat sa aklat na ito. Kaya nga po, dito may babala po sa atin. Ano ho? Kaya yung sinasabi po ninyo, kung babalikan ko po, ay nakakatakot po ang inyong paniniwala. Kayo na rin po ang nagsabi, there is no Trinity word. O di ba? Kayo na po ang may sabi niyan, na kung saan ay walang salitang Trinity. Oo nga't may tatlo na nagkakaisa. Kaya dito natin aalamin ano yung tatlo na nagkakaisa. Ay sinasabi ninyo, Father, Word, and the Holy Ghost. Ating uunawain po sa Tagalog. Ano ho? Ating babaybayin po natin ito. Kaya kapatid o kaibigan na Sorena, ito po ay isang bagay na pagpapalinaw lang po, no ho? Pero kung iyan po ang inyong belief, mayroong Trinity, eh hindi po namin para kayo ay hadlangan sa inyong paniniwala. So ang amin lang po ay hindi ganyan ang aming paniniwala. Kaya kami umaalalay po sa mga baguhan sa pananampalataya, wala pang pagkakilala sa Diyos para maakay po namin sa tamang pananampalataya. Ngayon, atin pong babasahin niya sa Tagalog. Itong ibinigay po ninyong Unang Juan 5:7. So puntahan po natin. Ito pong Unang Juan 5:7, basahin natin. At ang Espiritu ang nagpapatotoo sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. So wala po yung sinasabi po ninyong Father, Word, and the Holy Ghost. So pagsasamahin po natin ang dalawang version na ito, yung King James Version at itong sinasabi po natin sa Tagalog, ano, ay magkalayo po ang bagay na pangungusap. So pansinin po natin sa Tagalog. Ang sabi sa Tagalog, ADB version po ito, no? Ang sabi po dito, at ang Espiritu ang nagpapatotoo sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. Dito po sa King James Version, kung inyo pong babasahin at uunawain, parang may dagdag ba o may bawas? Kasi nga po, kailangan natin basahin ng buo para hindi tayo magkamali. So ngayon, i-compare muna natin. So basahin natin sa King James Version. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one.
Nakalagay po diyan, and these three are one. Sapagkat itong sinasabi po ninyo, 3 in 1. So wala pong 3 in 1 God, mga kapatid. Pero kayo po, ang ginawa po ninyo, 3 in 1 God, kaya nagkaroon po kayo ng Trinity. Ano po? So ngayon, naging malinaw po ba sa atin? So kami po ay magpapaliwanag, ibabase po natin sa kasulatan. Ganito po ang pag-unawa. So mag-uumpisa po tayo sa pagbabasa. So tatanggalin po muna natin yung translation ng King James. Ano po? So mag-uumpisa po tayo sa pagbabasa sa verse 5 para maintindihan po natin. Ano? So ganito po ang pagbabasa. At i-compare po natin doon sa inyong King James Version para magkaroon din tayo ng pangunawa. Kasi po yung iba, kailangan daw may translate sa English para maintindihan. So comparison lang po ito. Kaya ngayon, sa Tagalog po muna tayo magbabasa, mag-start po tayo sa verse 5. So huwag muna tayo mag-focus doon sa verse 7. Umpisahan natin sa verse 5, 6, 7 hanggang 8. Ano ho? Magkakasama po yung mga pangungusap na yan para makita natin yung ipinapaliwanag ni Juan. So mag-start po tayo magbasa dito. At sino ang dumadaig sa sanlibutan kundi yaong nananampalatayang si Jesus ay anak ng Diyos? So dito, pwede ba ho ako magtanong sa inyo? Kasi tanong po ito doon sa mga mambabasa. Kung ikaw daw ay mananampalataya kay Kristo Jesus, ikaw daw po ay dumaig o nagtagumpay sa sanlibutan. Ano ba yung sanlibutan? Ito po yung mga taong sakop ni Satanas. Kaya kung ikaw ay sakop ni Satanas, ibig sabihin alipin ka ng kasalanan. Ngayon, kung ikaw ay mananagumpay dahil kay Kristo Jesus, ibig sabihin hindi ka na alipin ni Satanas. Yan ang dapat nating malaman sa talatang iyan. Kaya sinasabi po dito, at sino ang dumadaig sa sanlibutan kundi yaong nananampalatayang si Jesus ay anak ng Diyos. Kaya kung ikaw ay nananampalataya na si Kristo'y anak ng Diyos, ibig sabihin po, nagtagumpay ka sa pagkaalipin ni Satanas. Kasi meron po diyang tinatawag na kung sino yung iyong susundan, kung sino yung sasampalatayanan. Kasi ang sinusunod mo si Jesus, siyempre po, kapag ikay mananampalataya na, gagawa ka ng kabutihan at hindi ka nagagawa ng anumang kasamaan. Ano? So ituloy natin sa verse 6. Sabi pa dito, ito yaong naparito sa pamagitan ng tubig at dugo. Sa makatuwid ay si HesusKristo. Meaning, yung salita po ditong naparito sa pamagitan ng tubig at dugo, ibig sabihin po yung kanyang pagkatao.
Ano, nagkatawang tao kasi po ang ating Panginoon Kristo. Yun ang dapat nating malaman. Naparitong nasa laman. Ano, kaya naparito, nagkatawang tao. So gumamit po siya ng ganitong instrument na kung saan meron siyang dugo. Alam mo yung tubig. Ibig sabihin tubig, hindi naman ito literal kung ating titingnan natin sa kanyang naging buhay. Nung siya nagkatawang tao, nangaral siya ng ebanghelyo. Ibig sabihin, sa pamagitan ng kanyang salita, yung salitang tubig po dito, aral yan at turo. At yung dugo, yun po yung kanyang ginawa dito sa mundo, na kung saan yung kanyang buhay inaalay sa pamagitan po ng kasalanan para matubos ang mga tao. Yun po ang reason. Kaya nga sinasabi po dito, nangangahulugan o sa makatuwid ay si HesusKristo naparito sa pamagitan ng tubig at dugo. Tuloy natin, hindi sa tubig lamang kundi sa tubig at sa dugo. So malinaw po ba? Kaya pinapakita po diyan, ngayon kung itatranslate natin ito sa King James Version, ano, yung sinasabi po ninyo. So babasahin natin para magkaroon lang po tayo ng idea at kaalaman. So puntahan natin. This is He that came by water and blood, even Jesus Christ, not by water only, but by water and blood. And it is the Spirit that beareth witness, because the Spirit is truth. So dito natin makikita sa Tagalog. So babasahin po natin. Kaya ito po ay continuation itong 7 do sa binasa natin sa King James Version. At ang Espiritu ang nagpapatotoo sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. So ngayon, kung itutuloy natin yung verse 8, baka ho dito kayo nagkakalito. Sabi po dito, no, sapagkat may tatlong nagpapatotoo. Meaning, kung nagpapatotoo po, ibig sabihin merong tatlong sumasaksi. Yung Espiritu, ang tubig, at ang dugo, at ang tatlo ay nagkakaisa. So, ibig sabihin po, itong bagay na ito, hindi po yung sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo. Malinaw po dito ang nagpapatotoo. Ang Banal na Espiritu, ano ba yung tubig at ang dugo? Kung ating iintindihin at uunawain ang mga nakasulat dito, no, yung nagpapatotoo kay Kristo, ang ibig sabihin po diyan. Kung itutuloy natin sa verse 9, kung tinatanggap natin ang patotoo ng mga tao, ay lalong dakila ang patotoo ng Diyos, sapagkat ito patotoo tungkol sa kanyang anak. Meaning, may nagpatotoo sa anak ng Diyos. Unang-una, Banal na Espiritu. Pangalawa, tao, at yung kanyang sariling ama. Nagpapatotoo din po tungkol kay HesusKristo na kanyang anak. Malinaw po ba? Yan ang pinapakita sa talata. Pero po ang inyong ginawa ay ang nagpapatotoo Yung Ama, yung Anak, at yung Banal na Espiritu. So mali ang ganitong perception. Mali ang ganitong pangunawa. Bakit pa magpapatotoo yung Word o yung Son o yung Anak? Sapagkat dapat ang magpatotoo yung Ama, Banal na Espiritu, at yung mga tao na nakasaksi. Di ba't malinaw po ba yun? Eh kasi po, mali po ang inyong ginawa. Kaya nga walang salitang Trinity, kayo na po ang nagkaroon ng ganitong imbento. Kinuha ninyo yung tatlong bagay para lumabas na Trinidad. Kaya nga pag dinagdag mo yung ganiyang salita, ibig sabihin nagdadagdag ka ng salita. Ano ba yung salot na idadagdag sa'yo kapag ikay nagdagdag ng salita? Kung babalikan po natin iyon, ay nakakalungkot naman po kasi meron pong tinatawag na kaparusahan, di ba? So puntahan natin uli yung bilin ni Juan sa kanyang mga sulat sa Apocalypse 22 verse 18. So balikan natin itong talatang ito at basahin natin. Aking sinasaksihan sa bawat taong nakikinig sa mga salita ng hula ng aklat na ito, kung ang sinuman ay magdagdag sa mga ito ay daragdagan siya ng Diyos na mga salot na nakasulat sa aklat na ito. Ibig sabihin, makakaranas ka ng salot ng Panginoon. Alam natin, meron tinatawag na 7 years tribulation. Doon po magpapadala ang Diyos ng mga salot. Gusto mo bang maranasan yon? Ay siyempre, para hindi natin maranasan yon, huwag tayong magdagdag ng salita. Kasi ito po ang sinabi po ninyo. King James Version, there is no Trinity word. O, di ba? Wala pong salitang Trinity. Kaya nga, kung idadagdag mo yung salitang Trinity, ay bibigyan ka ng salot ng Panginoon. Kasi bawal nga po magdagdag. Kahit basahin po natin sa ibang salin. Basahin po natin sa ibang salin. Ako, si Juan ay nagbibigay babala sa lahat ng nakakarinig sa mga pahayag ng Diyos sa aklat na ito. Ang sinumang magdagdag, yan po, may salitang magdagdag. Sinumang magdagdag sa mga nilalaman ng aklat na ito, idaragdag ng Diyos sa kanyang parusa ang mga salot na nakasulat dito. Kaya kaibigan, dagdag po yan. Kaya lahat ng mga sinasabi po ninyo, yung salitang Trinity, wala palang nakasulat sa Banal na Kasulatan, kayo po nagdagdag, kaya ang sinasabi po ng kasulatan, may salot kang mararanasan.
Ibig sabihin, ipaparanas sa iyo ang salot ng Diyos kung magdadagdag ka ng mga salita na ipinapahayag ng Diyos sa aklat na ito. Kaya pag nakasulat, paniwalaan natin kung ano yung sinasabi ng salita ng Diyos. Pero pag hindi yan sinalita ng Diyos, bakit mo paniniwalaan? Kaya kaibigan, mag-ingat po kayo sa inyo pong pinanghahawakang salita na hindi naman iyan sinalita ng Panginoon. Malinaw po ba? Yung sinasabing tatlo dito na kung saan ay nagpapatotoo. Sino po yung nagpapatotoo? Ang Ama? O ngayon, babasa tayo para makita natin. Kasi ganito po yan, kasi hindi natin talaga maunawaan kung walang magpapatotoo kay Kristo. So babasa po tayo ng ibang salin. Ano ho? Pupunta po tayo dito sa Unang Juan 5:7, di ba ito ang binasa natin, sa ADB. Sabi po dito, at ang Espiritu ang nagpapatotoo sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. Ngayon, aalamin natin sa ibang salin. So basa tayo ng ibang salin. Kaya may tatlong nagpapatotoo tungkol kay Jesus. Ang tanong, sino ba yung nagpapatotoo tungkol kay Jesus? Di ba't napakalinaw? Itutuloy mo lang sa verse 8. Sabi po dito, ang Banal na Espiritu, yan ang una nagpapatotoo. Ang tubig ng magpabautismo siya. Sino po yung nagpapatotoo na nagbabautismo? Di ba't si Juan Bautista? Di ba't ipinapaliwanag ito ni Juan Bautista na ang kasunod niya ay mas makapangyarihan kaysa sa kanya? Yun ang patotoo ni Juan Bautista. So balikan natin yung Mateo 3:11 para maintindihan natin ano po at basahin natin. Ano po ang sinasabi ni Juan Bautista? Ito po, ang sabi po niya, basahin natin. Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang tanda ng inyong pagsisisi. Ngunit may isang darating na kasunod ko, yan ang patotoo ni Juan Bautista, na meron daw darating na kasunod niya. Sino daw yon? Mas makapangyarihan siya kaysa sa akin. Meaning, mas makapangyarihan pala ito kay Juan Bautista. Ano ang sabi pa niya? Ni hindi ako karapat-dapat na maging alipin niya. Babautismuhan niya kayo sa Banal na Espiritu at sa apoy. Meaning, ang gampanin po ng kasunod niya, walang ibang tinutukoy kundi si Jesus. Ang gampanin po niya ay magbautismo sa Banal na Espiritu at sa apoy. Hindi po sa paraan ng tubig. Kasi nga po may gumaganap ng paraan ng tubig si Juan Bautista. Ang gumaganap naman po na mabautismo sa Espiritu Santo at sa apoy, ang tungkulin po nung kanyang anak na si HesusKristo. Yan ang ibinigay na authority ng Ama sa kanyang anak. So malinaw po ba? Kaya kung babalikan po natin ito para maging malinaw po sa atin, di ba? 5:8.
So ito po yung sinasabi natin kanina, sapagkat may tatlong nagpapatotoo, ang Espiritu, ang tubig, at ang dugo. At ang tatlo ay nagkakaisa. 'Di ba kung literal yan, tubig at dugo, talagang mayroon talagang ginagawa ang ating Panginoon Kristo na kung saan ang ating Panginoon Kristo ay nabayubay doon sa bundok ng Kalbaryo, kaya dumanak ang kanyang dugo. Yun ang bilang alay sa kasalanan ng tao. Ano naman yung tubig? Ang tubig dito, pwede yung aral at turo ni Kristo. Siya rin ba nagpapatotoo sa kanyang sarili? Ibig sabihin po, yung salitang tubig, aral at turo. At yung Banal Espiritu nagpapatotoo na si Kristo ay anak ng Diyos. Yun ang dapat nating malaman. Kaya kung itutuloy mo sa verse 9, kung tinatanggap natin ang patotoo ng mga tao, ay lalong dakila ang patotoo ng Diyos. Sapagkat ito ang patotoo ng Diyos, sapagkat ito patotoo tungkol sa kanyang anak. Ibig sabihin po, patotoo ng Ama sa kanyang anak. Kaya nga po, hinayaan ng Diyos na mabugbog, mapako sa krus yung kanyang anak kasi may layunin ng Ama. Kasi kaya naman buhayin ng Ama ang kanyang anak kahit anong gawin po ng mga taong ito sa kanyang anak. Pero ang layunin po noon, kaya hinayaan na rin po ng Diyos, may purpose din po yon para matubos ang tao sa kasalanan. Kasi nga po, para ihandog sa kasalanan yung kanyang dugo. Kasi kung walang pagbubo ng dugo, walang pagtubos ng kasalanan. Kasi sa lumang tipan, ginaganap iyan ng mga Israelita sa pamagitan ng hayop na inaalay yung dugo. Pero hindi basta ho dugo yon ng mga hayop, kundi yung piniling mga hayop na walang batik o walang anumang pilay o anumang sakit o karamdaman. Ibig sabihin po, malinis ang ihahandog doon. Kaya yung dugo ay nagiging pantubos sa mga Israelita. Pero sa panahon po ni Jesus Christ, hindi lang para sa Israelita ang pag-aalay na yon, pati na rin sa lahat ng taong lalapit sa Diyos para meron kang ihandog. Ibig sabihin, kung ikaw ay lalapit sa Diyos, meron nang naghandog sa iyong kasalanan, yung dugo ni Kristo. Yun po ang malinaw. Ngayon, dito po sa ating inaalam sa unang Juan 5:7, hindi po yun ang Ama, Anak at Espiritu Santo. May tatlong nagpapatotoo, yung Banal Espiritu, tao at ang Ama ang nagpapatotoo diyan. Kaya po tayo nagbabasa ng ibang salin, ito po yun. Kaya may tatlong nagpapatotoo tungkol kay Jesus. Sino po yung nagpapatotoo tungkol kay Jesus? Itutuloy lang natin sa verse 8. Ang Banal Espiritu, ang tubig ng magpabautismo siya, at ang dugo ng mamatay siya, at ang tatlong ito'y nagkakaisa. So ang ginawa po nila, ginawa nilang Trinity. 3 in 1 God. So hindi po, may tatlong nagkakaisa, ibig sabihin nagpapatotoo tungkol kay Jesus. Ito po yung verse 7.
Di ba? Kaya medyo malayo po ang inyong unawa dito ho. Kasi nga po tayo nagbabasa ng iba't ibang salin para hindi tayo magkaroon ng pagkalito. Ano ho? Katulad po nito, ASND, kaya may tatlong nagpapatotoo tungkol kay Jesus. Eh ito po, kung sinamahan po natin ang nagpapatotoo, that bear record in heaven. Nagpapatotoo mula sa langit. Pwede ba magpatotoo ang anak? Eh siya na nga ang dapat ipagpatotoo. Nagpapatotoo ang Ama tungkol sa anak, nagpapatotoo po ang Banal na Espiritu tungkol sa anak, pati ho tao nagpapatotoo. Kung ikaw ay sasampalataya, susunod sa aral ni Kristo, nagpapatotoo ka na rin tungkol kay Kristo. Bakit pa ho magpapatotoo si Kristo sa kanyang sarili? Eh ngayon, magkakamali tayo kung tatanungin natin si Kristo, Panginoong Hesus, kung sakali po kayo magpapatotoo, tama po ba yon? Basahin nga natin sa mga sulat ni Juan para malaman natin yung sinasabi ni Jesus. Ito ang sabi ni Jesus. Basahin po natin dito sa John 5:31. If I bear witness of myself, my witness is not true. So, malinaw po ba? Kung siya na rin po ba ang magpapatotoo? Katulad po ng sinasabi po ninyo dito. Yan po. Ano ho? That bear record in heaven, Father, Word, o Son. Ito po yung sinasabi po ninyong anak ng Diyos. Ang sinasabi ni Jesus ay ito. If I bear witness of myself, my witness is not true. Kung ating itatranslate po yan sa Tagalog, malinaw naman po. So babasahin natin sa Tagalog ano po. Sabi po dito, kung ako'y nagpapatotoo sa aking sarili, ang patotoo ko ay hindi katotohanan. O di ba't nagkakamali na kayo sa inyong pangunawa? Kung siya na rin pala ang magpapatotoo. Yung sinasabi po dito sa unang Juan 5:7, for there are three that bear record in heaven. May tatlong nagpapatotoo mula sa langit. Ibig sabihin, ang translation pala nitong King James Version ay hindi makatotohanan kasi nga po, lalabagin natin yung mga pangunawa. Ano, kasi nga po, katulad po nito, nagpapatotoo rin ba si Jesus? Ang sinasabi po dito sa isang salin, ang sinasabi po dito ay hindi siya pwede magpatotoo dahil kung siya ay magpapatotoo, wala yung katotohanan sa sinasabi niya. Ulitin ko po, kung ako'y nagpapatotoo sa aking sarili, ang patotoo ko ay hindi katotohanan. So yan po ang lalabas sa inyo pong pangunawa. So malinaw po, walang salitang Trinity, kaya kung dadagdagan po yung salitang Trinity, may parusa po ang Diyos sa mga taong nagdaragdag ng kanyang salita.
So naging malinaw po ba sa lahat? Kung kayo po'y nakaunawa sa ating pag-aaral, naway huwag po kayo makalimot na mag-subscribe sa ating channel. Ito po inyong lingkod, Brother Owen, na kung saan ay naghahatid po ng mabuting balita. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, to God be the glory.